Pananagutin ng teroristang grupong Islamic State of Iraq and Syria o ISIS dahil sa pagpugot ng dalawampu't isang Egyptians sa Libya. Yan at iba pang world news sa ulat ni Marj Wamar.
Tiniyak ni Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi na mapapanagot ang teroristang grupong Islamic State of Iraq and Syria o ISIS dahil sa pagpugot ng dalawampu't isang Egyptian sa Libya. Ayon kay Sisi, pinili ng Cairo ang nararapat na panahon at paraan upang gantihan umano ang ISIS. Batay sa video na inilabas ng jihadist group, ang mga Kristiyanong bihag ay pinugutan sa Mediterranean Sea malapit sa Tripoli. Samantala, kinundena rin ng Estados Unidos ang karumal-dumal na pagpatay sa mga inosenteng bihag. Nauna nang humingi ng pahintulot si President Barack Obama sa U S Congress upang gumamit ng military force sa loob ng tatlong taon laban sa naturang grupo. Samantala, tinatayang isang daang katao ang pinangangambahang nawawala matapos magbanggaan ng dalawang barko sa Congo River sa Democratic Republic of the Congo. Overloading ang sinasabing dahilan ng paglubog ng isang barko na may isang daan at limampung katao na patungo sana sa Inongo area. Sa ngayon, nasa mahigit apat na pung pasahero pa lamang ang nare-rescue ng mga otoridad. Ngunit patuloy pa rin ang kanilang sinasagawang search and rescue. Ayon sa World Health Organization, nangyari ang aksidente sa isang resort downstream sa kabisera ng Kinshasa. Patuloy dang sinasagawang investigasyon sa tunay na dahilan ng naganap na salpukan. Ako ang inyong kaibigan, Marj Wamar, para sa News Light.